Ito yung dalawang miming, oh. Ang pangalan niyan, Minggay. Yung isa, yung medyo brown, orange, yun ang pangalan ng aking pamangkin yan, oh. Kasi hindi ko man alam anong pangalan yan. Lagi mag-aabang sa akin. Nahiya siya sa video, oh. Kasi binibigyan ko yan ng pagkain, eh. Buksan lang yung pinto, tapos ano, nandyan na agad. Kaso kawawa yung isang mata niya, oh. Na ano yung mata niya. Na tawag niya. Minggay. Ikaw, umakyat ka sa mesa, eh. Nangain ng pagkain yan, oh. Yung isa, yung Minggay na yan. Kasi yung orange, laging may kaaway yan. Yan. Sige. Bye.